Bulanglang Diningdeng sa Ilocano. Hi guys, magluto tayo ng bulanglang. Ayan guys, meron ako ditong bangus at yung ating kalabasa at saka po yung saluyot. Hi guys, samahan niyo ako. Ito, nakabili ako ng saluyot at then meron akong siling green, siling pula at ito yung tirang kalabasa natin. At guys, may tira ako dito na ayan, piniritong bangus. So, ito yung gagamitin natin sa pagluto. So, himayin lang natin yung ating saluyot at magpakulo ako guys ng tubig guys. Ayan. So, ayan, pinakulo ko yung tubig. Nilagyan ko ng luya, bawang at sibuyas. Hindi na nga natin to ginisa-gisa. Nilagay ko na din yung siling green at siling pula. So, ayan guys, hayaan lang natin itong kumulo. So, ayan nga, kumukulo na. Ayan. At binuhos ko na nga dito yung kalabasa guys. At pakuluan lang natin yung kalabasa. Gusto kasi sa kalabasa yung malambot-lambot. So ayan guys, kumulo na at medyo okay-okay na po yan. Ia-add ko na nga itong ating piniritong bangus. So yun na, paano? Sasabik na akong <laughs> kumain. And then eto nga po guys, at hahayaan lang din natin itong kumulo at mag-absorb nung sabaw yung ating piniritong bangus. Ayan guys, wala akong bagoong na isda. Alamang yung ginamit ko dito pangpalasa. So nilagyan ko nga lang po ng isang kutsaritang alamang at aking hinalo, i-mix-mix lang natin sa sabaw at yun yung gagamitin ko na pampalasa sa sabaw. So hayaan lang natin itong kumulo. So ayan, tinakpan ko nga lang po at ito kumukulo na. Ayan. Nakita nyo po na kumulay na yung sabaw dahil po yun sa piniritong bangus. Ayan, dahil yung pinirito kong bangus medyo toasted. At ilagay na nga natin itong ating nabiling saluyot. So yan guys, mura pa lang yung saluyot na to guys at medyo malambot-lambot pa talaga yung dahon niya. At masarap siyang kainin. So yan guys, ito nga at pakuluan lang natin yan. Ayan, hanggang sa lumambot yung ating dahon ng saluyot. So yan guys, yung saluyot masustansya yan. Kaya madalang lang tayong makakain dito sa Hong Kong ng saluyot. Kung merong mga Pilipino na maglalako, <laughs> ayan, at magdadala, ayan. So yan guys, at kumukulo-kulo na. So yun. Ang sarap-sarap ng ulam natin today. Kung nagustuhan nyo po ang video na to, paki-like and share, comment naman po guys. So yun guys, kumukulo na at malambot na ang ating ulam na saluyot. So yan guys, nasasabik ako kumain ng gulay. Yan, tamang-tama. Wala nga po akong dinner kahapon at ito nga po ang aking ila-lunch ngayon.
So, yan guys. So, yummy, yummy, yummy. Ang sarap. At lagyan nyo lang po ito ng asin or kung natatabangan pa po kayo sa nilagay nyong bagoong or alamang. Yan, ginamit ko kasi alamang. Ayan. Wala na po ako nilagay na kahit anong seasoning yan. Ang nagpalasa lang po talaga yung ating piniritong bangus. So yan guys, maglagay na nga tayo sa malinis na plate at tayo ay chichibog na. Ayan, gutom na gutom na gutom na ang kunyang. <laughs> So yun guys, kung gutom ka, ipagluto mo ang sarili mo. So yun guys, OFW's Life. Thanks for watching and God bless po sa inyong lahat. Sana nagustuhan niyo yung video na to. At paki-comment naman po, paki-like and shares naman po kung hanggang saan nakaabot ang aking video na ito. Ayan, thanks for watching and God bless po sa inyong lahat. Ayan, ang sarap talaga ng ulam natin. So, try nyo nang lutuin. Yummy, yummy! Mama! <laughs> So, ayan guys, nakita natin na ang sarap ng sabaw. Higop-higop na ng sabaw. Ayan, pangpalakas, pambawi ng lakas. So, yun guys, medyo minamalat.